Ang bawat tao, ipinanganak na hindi pantay-pantay. Iba-iba tayo ng kinalakihang pamilya. May kumpleto at masaya, meron ding magulo.
Wag! Wag! Wag ang anak mo!
Hindi ko anak yan!
Tama na, tama na!
Wala akong anak na abnormal!
Hindi rin tayo pare-pareho sa kilos at galaw. Maging sa lakas at kahinaan. May ibang magaling sa math, sa music, sa arts. Habang ang ilan, iba ang taglay na talento at katalinuhan. Pero ikaw, hindi dahil iba ang tingin sa'yo ng mundo, eh mahina ka na o pabigat ka.
Tulong!
Ano pong nangyari sa kanya?
Tulong! Tinamaan ng ligaw na bala.
Order in O R!
Dahil maging ikaw, iba kung paano mo makita ang mundo. At yun ang sandata mo. Para magawa mo ang tungkulin mo. Para magtagumpay ka. Ano? Sa tingin mo, kaya mo ba?